Yan mga kalapatids, toss tayo dito sa ano, dito sa Camiling na to. Camiling Bilad. Bilad Camiling Tarlac. Toss tayo dito. To, tutos natin to si Shackled. Ang pagkakaalam ko, nagtos ako dito last year, September. Nung tinos ko si Shackled dito, nanalo siya sa pooling. Kaya parang maganda yung view dito. Yan. Last year pa ako nagtos dito, tapos ngayon lang ulit. Iuna na natin tong kapatid niya na dalawa. Ihuli natin si Shackled. Ito, yung Shackled. Yan, kapatid niya yan. Ah, yun, inuna na natin. 9:59 yung dalawa, yung kapatid niya. Ito, na si Shackled. Yan, 9:59. Si Shackled naman, ano, 9:59 din. Yan, magkasunudan. Oh, tignan natin kung sino mauuna. Yan, dito pa sila, oh. Oh, uwi na tayo. 40 minutes. 40 minutes niya yung sa bilad. 40 minutes. Yung dalawa dito, wala pa. Yung asawa nito, blue bar. Tapos yung shackled. Shackled lang man dito. Dito na yung dalawa, ang dalawang kapatid ni Shackled. Ito. Laspag. Mukhang nauna to, ito itong blue bar. Itong blue bar nauna to. Itong blue bar nauna. Sigurado nauna to. Hindi na siya pagod. Ito yung pagod oh.
Bilad Camiling Tarlac. Mag-aala 1 na. Ito, kanina pa to sigurado ito. Nauna to sigurado. Sumunod to.